Ay ng Team Byahero. Oh, okay. Loading na pud ta mga tropa pips. Oh. Yes. Loading na pud ta ba Manila. Ay, okay, Parto. Ay, Parto. Babaw. Araw. Ikaw man lagi piler, Bart. <laughs> Wala piler raw. Ikaw man lagi piler. Ah, puger. <laughs> Ay, piler oh. Sus. Na. Sulod. Sige lang ah. Okay na. Ay, kargata. Gabi lang punta nakabot sa ano. Grahe, alin sa Manila ah. Loading na punta karon mga tropa peps. Paway lang ta ginagmay ah. <laughs> Oh. Sus, dunduyan. Paway lang ginagmay oh, biyahe. Amo ni ang aton nga obra, biyahe, sige, biyahe lang ta. Oh, mga kabiyahero. Oh. Ang mga kabiyahe saging dira. <laughs> Kita-kits sa dalan. Mga Team Banana. Ay. Oh, mo na oh. Hindi na sayo ng trabaho nila oh. Ha? Lisod na, bugat na. Tapos sa ano pa gid, ginaampingan pa gid na kay saging gud na. Okay. Amo ni sa magkarga sang ano, saging, hal, ano, ampinganan kay ni.
Maguba ang mga crates. Kailangan di maguba ang mga crates kay na. Kapoy kay magkuan. Mag-ayos ang crates kung ara na sa biyahe. Mag-repile ka, ayo ka sang crates. Ang saging madamage pa. I-charge pa sa ano. I-charge pa sa aton kung madamage ang saging. No? Sige, mga tropa pepz, kita-kits sa dalan. Ingat-ingat sa biyahe.